Sa isang budget hearing sa Senado nung nakaraang araw, naungkat ng mga senador na nag-request pala ito si Vice President Sara Duterte ng two hundred twenty-one point four million na Confidential and Intelligence Fund galing sa opisina ni President Bongbong Marcos noong twenty twenty-two.
Charged to Contingent Fund twenty twenty-two and transferred to the Office of the Vice President two hundred twenty-one million four hundred twenty-four thousand pesos.
And that is uh, correct. Uh, we requested uh, confidential funds to the Office of the President as early as August uh, twenty twenty-two, and uh, we were only granted the confidential funds on December uh, twenty twenty-two.
Parang na-augment pa- for year twenty twenty-two kasi ito eh. Uh, there was no item in the O V P O- O V P budget for confidential expense in year twenty twenty-two.
Okay? Iba po ito ha, sa pinag-uusapang five hundred million at one hundred twenty-five million na Confidential and Intelligence Fund uh, para sa kanilang budget sa twenty twenty-four. So sa twenty twenty-two po ito, kakaupo pa lang nila kasi umupo sila June thirty, twenty twenty-two. Nung August ay nag-request kagad ng Confidential and Intelligence Fund galing sa opisina uh, ni Pangulong Bongbong Marcos, si Vice President Sara Duterte. Ang national budget kasi natin, mga kababayan, ay ginagawa every year. So noong twenty twenty-two, yung budget ng opisina ng presidente at opisina ng vice presidente ay galing pa sa budget ng nakaraang administrasyon sa panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Leni Robredo. Si Pangulong Duterte ay maraming Confidential at Intelligence Fund, habang si Leni Robredo naman ay walang Confidential at Intelligence Fund. So nung pumalit si Vice President Sara Duterte, ay wala siyang confidential fund para sa kanyang opisina. Kaya ni-request niya ito sa opisina ni Pangulong Bongbong Marcos na pumalit kay Pangulong Duterte. Ni-request niya ang Confidential and Intelligence Fund noong August twenty twenty-two at nirelease naman ng D B M kaagad noong December twenty twenty-two. Ito po ay isang paglabag sa konstitusyon ng Pilipinas. Ang national budget kasi, sabi ko nga, ay isang batas. At dahil batas ito, ang Kongreso lang ang pwedeng maglaan ng pondo sa mga departamento ng pamahalaan natin. Dahil ang budget ng twenty twenty-two ay nagawa na at na-allocate na sa mga sa iba't ibang departamento, hindi na pwede itong ilipat sa ibang departamento unless yung tinatawag na augmentation. Ano yung augmentation? Kunwari, ang isang departamento ay may proyekto at hindi natapos dahil nagkulang yung budget, Pwedeng kumuha yung Pangulo sa ibang departamento para i-augment o idagdag doon sa nagkulang na departamento. Sa kaso kasi ng Confidential at Intelligence Fund ng Office of the Vice President ay wala talagang ni-request si Vice President Leni Robredo na Confidential and Intelligence Fund. So hindi pwedeng i-augment yung pondo ng Confidential at Intelligence Fund ng Office of the Vice President. Pumalag ang maraming senador dito at mga kongresista dahil sabi ko nga, sila lang naman ang pwedeng maglaan ng pondo para sa mga departamento. Ang Makabayan Bloc ay may niluluto daw na isang impeachment case, which I think hindi naman siguro magpo-prosper given kung anong klaseng merong Congress tayo ngayon. Alam naman natin na yung mga kongresista natin ngayon ay parang stampad na lang ng executive department. Yung budget hearing nga ni Vice President Sara Duterte ay hindi lang umabot ng fifteen minutes at na-approve na kaagad ang five hundred million na confidential at intelligence fund. Pero kahit na nakakabahala itong mga pangyayaring ito. Hindi ko naman sinasabi na nanakawin yan ni Vice Presidente Sara Duterte ang kanyang mga confidential fund. But it would set a dangerous precedence para sa mga susunod na mga opisyal ng ating gobyerno. Lalo na ngayon at parang naaabuso na ang confidential at intelligence fund. Ang pondo kasing ito ay maluwag sa auditing, kaya gustong-gusto ito ng mga politiko na nakapwesto sa gobyerno. At kung hahayaan lang ito ng Kongreso ay malamang sa malamang ay maaabuso talaga ito. Kaya tingin ko dapat imbestigahan ito at dapat baguhin ang batas para dito. Ang dami nating matatapang na mga senador na hindi natin nakikita sa mga budget hearing. May isang uh, senador na gustong manapak, gustong mamaril, gustong makipagsuntukan, pero tila baga sa mga budget hearing na involve ang milyon-milyon at bilyon-bilyon na pera ng ating bayan ay parang tikom bibig itong mga senador at mga kongresista natin. Dapat ay baguhin na ang batas na ito at iiwan na lang ang intelligence gathering sa N B I, A F P at iba pang mga ahensya ng gobyerno na eksperto talaga at may alam o may kinalaman ang mandato para sa seguridad ng bansa. Dahil sa totoo lang, ang numero unong security threat ng ating bansa ay hindi mga N P A at mga komunistang grupo, kundi ang mga kawatan na laganap sa ating gobyerno.